Ano namang karapatan mo, Mister Harry Roque? Talaga bang inisip mo na paniniwalaan ka ng mga kababayan natin sa ginagawa mo ngayong pagtatago? Hmm. Ang kapal din ng mukha, no? Mga ipokrito daw etong mga kongresista. Ah, sige. Kung yan ang gusto mong isipin, mga ipokrito, naging ipokrito ka rin ba nung nasa kongreso ka? Or mas malala yung pagiging ipokrito mo nung ikaw ay nasa kongreso? Ilang tao na ba, il, gaano ba kalaking porsyento ng mga kababayan natin ang niloko mo, Mister Harry Roque? Tapos ikaw pa ngayon yung may gana na ipagtanggol yung ganitong klaseng tao. No wonder. You are in the same circle. Nauna ka lang ng konti na magtago. Pero sa tingin ko, darating din sa punto na ang mag-ama na ipinagtatanggol mo ay magtatago rin. Magtatago rin sa batas. Nauna lang yan. Sige. Ang kapal ng mukha, no? Ang tibay ng sikmura, yun yung madalas kong sabihin na banatan mo yung mga kongresista at mga senador. Kuno ay pinagdidiskitahan nila ang confidential funds ni Sara Duterte. Kung talagang confidential funds lang yan, oh, ay bakit ang dami pong naglalabasan ngayon ng mga testigo? Ay bakit ang dami pong naglalabas ng baho ngayon na itong si Sara Duterte? Kung paninira lang yan, mali. Kung yan po ay ginigipit si Sara Duterte at pilit binabagsak, pwede. Madalas kong sabihin yan, pwede. Dapat talagang ibagsak ang mga katulad ni Sara Duterte na napakaraming katiwalian. Dapat ibagsak para hindi man na magkapwesto muli sa ating gobyerno. Wala kasing, wala kasing puwang yung mga ganyang klaseng leader sana sa ating bansa, sa ating lipunan. Ha? At lalong-lalo na po ang mga katulad ni Harry Roque. Talaga lang. <laughs> Tapos na po kayo lahat. Hmm, Mister Harry Roque. Ang maigi pa, sumuko ka na, harapin mo yung uh, mga inaakusa laban sa'yo. Napakarami niyan. Yan po ay kung kakayanin nyo na. Dahil sa puntong ito, sa tingin ko, kung hindi na lumutang etong si Harry Roque, alam na this, nagpatiwala, nagpatiwakal na siguro sa, sobra, sa sobrang hirap ng kanyang kalagayan ngayon na deserve niya. Diba? Hmm, pinagdidiskitahan daw. Paano pagdidiskitahan kung, kung talagang maraming nagsasalita dahil hindi na nga takot, wala nang nananakot ng mga Duterte dahil wala nang, hindi na kasi katakot-takot ngayon ang mga Duterte. Wala na po. So ayan, naglabasan ng mga testigo, naglabasan ng mga witnesses, naglabasan ang may mga alam. Okay? Para ilahad ang katotohanan. At ang katotohanan po ang malaking kalaban dito ni Sara Duterte. Sa tingin niyo talaga kinakalaban ng Kongreso ang mga Duterte? Of course not. Okay? Ang kalaban ng mga Duterte ay yung katotohanan. Ang kalaban mo, Mister Harry Roque, ay ang sarili mo.
Yung pagiging gahaman niyo po. Kaya kayo na andyan sa pwesto niyo ngayon. Makakaahon pa ba kayo? Sana hindi na. Good luck.